Ganda ng drainage sila dito mga kamaster. Oh, ayan oh, butas. Yan. Saka ayan oh. Yan. Yung iba meron. Kaya pala wala yan. Ninanakaw. Ayan oh. Ninanakaw pala. Kaya nawawala yung taklob. Ayan, isa pa oh. Kasi nakapatong lang yan. Ninanakaw ng magnanakaw. Ito pa oh. Yan. Delikado yan. Yan oh. Hmm. Delikado. Lalo sa gabi. Dito yan sa ito. Si si Pakbali. Ah, Marang, Marang, sa Marang. Sa Marang pala to. Delikado yon sa gabi kahit araw. Maluwang pa naman yung ano, takip ng drainage.